Apupay, kahit masakit ang ulo, gusto makipaglaro sa labas. O, anong gagawin natin doon sa labas? Ha?
Labas.
Ha? O, dito ka. Dito tayo ka.
No.
Dito tayo sa kabila. Yan, oh. Iba naman panahon sa atin. Sige na.
No.
Ma'am Nina in our admin. Bigat ang ulo ni Apupay. Hala, gala pa more. Gala. Gala, gala. So, iba talaga ang panahon sa amin ngayon, no? Parang gusto ng uulan. Gusto ng wala namang kuan. Pero maganda naman panahon talaga, mga kapamilya.
Oh, no.
Ayan na. Hala, ano yun, oh? Nanak, ano yun? Si Apupay, oh. Ala, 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 ala. Ito kami sa kapitbahay namin, ha. Ito, walang nagre-rent.
Hello.
Itong isa ay mayroon. So dito, sirado ang kanilang gate. Kapag uulan, mga kapamilya, ayan, dito talaga ay papasok ang tubig dito. Ganon. Bakit?
Dito to, dito. Dito.
Dito. So may nagdala ng pagkain ng aso, so manghingi ako. Pero itong dahon na to talaga, di ko alam kung patola yan. No? Sayang. Gusto ko sanang bunutin. Silip na naman si Apupay sa kabilang <laughs> gate. Ayan. Ayan, oh. Ito naman yung may mga bata. Wala dito yung mga kuya niya. Ayan, dumaan. Sige, uwi muna tayo dahil may nagbibigay ng pagkain ng doggy. Ayan, maraming salamat sa nagbigay, sponsor. Ito si Apupay. Okay ang kondisyon nito, ah. Kanina nagla-live ako. Ang ingay-ingay. Okay. Ayan si Apupay. Ang dami pa naman. Sana may lagayan ito. Wait lang.